Ilang panahon matapos ang pagpapalit ng taon, kumusta na ang magagandang nasimulan mo? Meron ka bang pinlano last year na hindi mo nagawa at ngayon ay iniisip mo na sana ay nagawa mo na noon? Hindi man siguro lahat, pero madami sa atin ay may mga bagay na naipagpapaliban. Yung iba nagsasabi na, magpapacheck up na ako sa doktor, pero hindi naman matuloy-tuloy. Meron naman siguro magsasabi na, ako mag-e-exercise na araw-araw. Kahit minsan ay kompleto na yung costume na pang-exercise, naku, hindi pa rin matuloy-tuloy. O kaya yung mag-iipon na ako, promise. Tapos hanggang ngayon ay wala pa ding naitatabi. Nakakalungkot, di ba? Isang taon o 12 months o 365 days ang lumipas na parang di tayo umusad sa ating pinlano. Yung mga taon na nawala ay hindi na maibabalik at minsan kasama nito ay ang kakayahang gawin ng mga bagay na dapat sana'y matagal nang ginawa. Meron ka bang naiisip na bagay na dapat ginawa mo na noon pero ngayon ay hindi pa din tapos? Ang sabi ng Bible, ang taong tamad mag-araro sa panahon ng pagtatanim ay walang makukuha pagdating ng anihan. Hindi lamang kasipagan ang tinuturo nito, kundi ang tamang panahon sa paggawa. Minsan sinisipag tayo kapag tapos na ang lahat, kapag wala nang magagawa. Yun bang mag-aaral ng mabuti kasi nakaranas ng bumagsak? Matutuloy na sa doktor kasi may sakit na na malubha. Mag-iipon na kasi bumagsak na nga financially. Hindi kailangang humantong sa ganito ang ating kalagayan. Alalahanin natin na hindi dahil libre ang oras, sasayangin na lamang natin to. Mahalagang tandaan na ang oras, bagaman libre, ay hindi mo din kayang bilhin kahit gaano kadami ang pera mo. Ang kailangan ay matutunan nating gamitin ito ng wasto at husto. Ibig sabihin, walang sinasayang na sandali. Naalala ko tuloy ang isang basketball game na aking napanood. Hindi pumasok yung free throw ng isang player. Sa isip ng iba, okay lang kasi isang point lang ang di na-shoot. Pero nung nagdikit ang score at natalo sila ng isang puntos lang, ang laki ng panghihinayang nila sa isang free throw na hindi na-shoot. Kung pumasok pala yun, mag-o-overtime at baka sila pa nanalo. Ganyan din sa buhay. Minsan akala natin, okay lang. Pero sabi nga, laging nasa huli ang pagsisisi. Sa bandang dulo natin, marirealize na dapat pala ay nagawa na natin ang dapat gawin upang sa gayon, inaani na sana natin ang pakinabang at bunga ng mga ito. Ang susi sa lahat ng ito ay ang pagkilala na ang oras ay regalo ng Diyos at kung paano natin gamitin ito ay siya namang regalo natin sa Diyos. Kung tingin mo ay huli na ang lahat, alalahanin mo na may panahon pa. Pwede pang gamitin ng tama ang nalalabing panahon. Kaya gumawa ng tama at asa ka pa ha.